Condo sa BGC. Sa modernong lungsod ng Bonifacio Global City o mas kilalang BGC, ang mga toreng kondominium ay nagpapaganda ng buhay sa syudad. Ngunit sa ilalim ng makintab na harapan ng isang partikular na gusali, isang nakakatakot na kwento ang nagpapangilabot sa mga residente. Si Maria, isang batang propesyonal na nakatira sa gusali, ay personal na nakaranas nito. Isang gabi, pagkatapos ng late shift, pumasok siya sa elevator, sabik na makarating sa kanyang palapag, ang ika-23. Pero habang pinipindot niya ang buton, nanlamig siya bigla. Dalawang karagdagang buton, walang ilaw at walang marka, at lumitaw sa taas ng mga karaniwang numero ng palapag. Natatakot, pero binaliwala ni Maria ang mga ito at pinindot ang 23. Tumunog ng kakaiba ang elevator at sandaling kumurap ang mga ilaw. Nang bumukas ang mga pinto, hindi siya sinalubong ng pamilyar na pasilyo ng kanyang palapag. Sa halip, natagpuan niya ang sarili sa isang madilim na pasilyo, luma ang dekorasyon kumpara sa natitirang bahagi ng gusali. Nanindig ang balahibo sa takot. Pinindot niya ng may pagkataranta ang buton para sa kanyang palapag, ngunit wala nang nangyari. Hindi gumagana ang elevator. Lumalim ang takot niya nang mapansin niya ang isang pinto lamang
na kinakalawang sa dulo ng pasilyo.
Ang kwarto sa kabila ay madilim at maalikabok, puno ng mga sapot ng gagamba at mga abandonadong kasangkapan. Isang pakiramdam ng pangamba ang bumalot sa kanya. Isinara niya ng malakas ang pinto at pinagbabayo ang mga buton ng elevator. Puno ng luha ang kanyang mga mata. Bigla, isang malabong boses ang umalingawngaw mula sa speaker ng elevator, isang paus na bulong na parang nanggaling sa kung saan. Nagsalita ito sa isang wikang hindi niya maintindihan. Umandar muli ang elevator at kumurap ang mga walang ilaw na button.
Natakot ng husto, pinagsusuntok ni Maria ang emergency button. Sa kabutihang palad, sa wakas ay bumukas ang mga pinto sa kanyang totoong palapag. Tumayo siya ng pagod, hingal na hingal, at hindi na muling gumamit ng elevator na iyon. Kumalat ang balita tungkol sa karanasan ni Maria. Lumitaw ang mga bulong ng mga katulad na engkwentro sa mga nakalimutang palapag. Ang ilan sa mga residente ay nag-aangkin na narinig ang disembodied na boses. Ang iba ay nanunumpa na nakita nilang may mga anino na nagtatago sa madilim na mga pasilyo. Ang pamunuan ng gusali na nahaharap sa lumalalang pangamba ng mga residente ay hindi na pinagana ang mga ekstrang button at sinabing ito ay isang technical glitch. Ngunit nananatili ang kwento, isang nakapanghihilakbot na paalala na kung minsan ang mga bagay na pinipili nating kalimutan ay may paraan ng muling paglitaw, lalo na sa mga pinakadi inaasahang lugar. Lumipas ang ilang buwan at tila unti-unting nawawala na ang kaba sa mga residente. Ngunit isang gabi, isang security guard na nagngangalang Tony ang nagkaroon ng kakaibang karanasan. Habang nagroronda siya sa lobby, napansin niyang may isang bata na nakatayo sa harap ng elevator. Nagtataka siya kung paano nakalusot ang bata sa seguridad, kaya tinanong niya ito, "Bata, anong ginagawa mo dito? Saan ang magulang mo?" Tahimik na tumingala ang bata kay Tony. Malamlam ang mga mata.
Hinahanap ko po ang nanay ko.
Sabi nito sa malamyos na boses.
Nasa nalilimot na palapag siya.
Nagtayuan ang balahibo ni Tony sa sinabi ng bata. Wala siyang anak o kahit anong kapamilya na nakatira sa gusali at tiyak niyang walang sino mang bata ang pinapayagang mag-isa sa lobby sa ganitong oras ng gabi. Ngunit bago pa man siya makapagtanong ulit, biglang nawala ang bata, parang bula. Sa kanyang takot at pagtataka, minabuti ni Tony na hindi ipagsabi ang nangyari. Ngunit gabi-gabi, tuwing siya'y nagroronda, palaging naroroon ang bata, nakatingin lamang sa kanya, parang naghihintay. Isang linggo matapos ang karanasan ni Tony, isang janitress na nagngangalang Lisa ang naglilinis ng ika-20 palapag nang mapansin niyang may kakaibang nangyayari sa isa sa mga conference room. Nakabukas ang pinto, ngunit parang may aninong gumagalaw sa loob. Akala niya ay isa sa mga empleyado lamang ang naiwan kaya't pumasok siya upang magtanong.
Pagpasok ni Lisa, biglang nagsara ang pinto sa kanyang likuran. Nagmamadali siyang pinindot ang ilaw, ngunit hindi ito gumagana. Sa dilim, naririnig niya ang malalalim na buntong hininga at mga yabag na parang nagmumula sa iba't ibang sulok ng silid. Puno ng takot, sinubukan niyang buksan ang pinto, ngunit tila ba'y naka-lock ito mula sa labas. Sa kanyang likod, naramdaman niyang may malamig na hangin na tila hinahaplos ang kanyang balikat. Sa wakas, nang makakita ng kakaunting liwanag mula sa bintana, nakita ni Lisa ang refleksyon niya sa salamin. Ngunit sa kanyang pagkagulat, may isa pang refleksyon sa likod niya, isang babaeng duguan. Paggising ni Lisa, natagpuan niya ang sarili sa ospital. Ayon sa mga doktor, nawalan siya ng malay at natagpuan ng kanyang mga kasamahan na nanginginig sa takot. Hindi makapagsalita si Lisa ng ilang araw, ngunit nang siya'y magsimulang magkwento, tumatak sa kanyang isipan ang imahe ng babaeng nakita niya sa conference room. Kumalat ang balita ng mga karanasan ni Tony at Lisa sa buong gusali. Ang dating mga bulong-bulungan tungkol sa mga nalilimot na palapag ay naging mga kwentong kinatatakutan. Ang ilang residente ay nagdesisyong lumipat na lang habang ang iba nama'y naglagay ng mga anting-anting at nagdasal para sa proteksyon. Isang gabi, isang grupo ng mga kabataan ang nagpasyang subukin ang kanilang tapang. Pinilit nilang hanapin ang mga nalilimot na palapag. Bitbit ang mga flashlight, pumasok sila sa elevator at pinindot ang lahat ng buton. At kasama ang mga walang ilaw na buton. Nang bumukas ang pinto, nakita nilang totoo ang alamat. Isang pasilyong madilim at mala 70s ang estilo. Habang naglalakad sila, naririnig nila ang mga kaluskos at mahihinang iyak. Isa sa kanila, si Marco, ang nagbukas ng isang pintuan at nakita ang isang kwarto na puno ng mga lumang laruan at mga damit ng bata. Sa loob ng kwarto, naririnig nila ang mga yabag ng maliit na paa at isang batang umiiyak. "May tao ba dito?" tanong ni Marco, ngunit walang sumagot. Sa halip, naramdaman nila ang malamig na hangin na parang dumadaan sa kanilang likuran. Bigla nilang narinig ang paos na boses na sinasabi, "Tulungan mo ako," mula sa iba't ibang sulok ng kwarto.
Nagtakbuhan ang grupo palabas ng kwarto, ngunit nang makarating sila sa elevator, hindi ito gumagana. Nagdesisyon silang gamitin ang hagdan, ngunit tila ba'y walang katapusang mga palapag ang kanilang dinaanan. Sa wakas, natagpuan nila ang kanilang mga sarili sa isang pamilyar na palapag, ngunit ang kanilang mga mukha ay maputla at puno ng takot. Isang security guard ang nakakita sa kanila at agad silang dinala sa lobby. Nang tanungin sila kung ano ang nangyari, wala silang masabi kundi hindi na kami babalik doon. Mula noon, naging mas mahigpit ang seguridad ng gusali. Hindi na pinapayagang mag-ikot ang mga residente sa gabi at laging may mga gwardyang nagbabantay. Ngunit kahit anong gawin ng pamunuan, hindi nawala ang kwento tungkol sa nalilimot na palapag. Naging bahagi na ito ng alamat ng gusali, isang paalala na may mga misteryong hindi kayang ipaliwanag at mas mabuting kalimutan na lang. Isang umaga, nagdesisyon si Henry, isang retiradong guro, na gamitin ang hagdan para sa kanyang pang-araw-araw na ehersisyo. Habang pababa siya, napansin niya ang isang pinto na parang hindi niya pa nakikita. Sa kanyang kuryosidad, binuksan niya ito at natagpuan ang sarili sa isang lumang storage room na puno ng mga lumang gamit. Habang iniinspeksyon niya ang lugar, narinig niya ang mga yabag sa likod niya. Nang siya'y lumingon, nakita niya ang isang batang babae na tila may hinahanap. "Lolo, nakita mo ba ang aking manika?" Tanong ng bata. Nanginginig si Henry sa takot at sinubukang umalis, ngunit biglang nagsara ang pinto at hindi siya makalabas. Nang bumalik ang ilaw, wala na ang bata at siya'y nakalabas sa wakas. Hindi niya makalimutan ang karanasang iyon at nagdesisyong huwag nang bumalik sa lugar na iyon. Isang gabi, isang binatang nagngangalang Sam ang nagpasyang magtrabaho hanggang hatinggabi sa kanyang opisina sa ika-15 na palapag. Habang abala siya sa kanyang trabaho, napansin niyang parang may gumagalaw sa kanyang peripheral vision. Nang siya'y tumingin, nakita niyang may aninong dumaan sa hallway. Sinundan niya ang anino at napunta siya sa isang pinto na hindi niya pa nakikita. Nang buksan niya ito, nakita niya ang isang maliit na kwarto na puno ng mga lumang kasangkapan at mga laruan. Habang tinitignan niya ang paligid, naramdaman niyang parang may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat.
Nang siya'y lumingon, nakita niyang wala naman tao. Bigla niyang narinig ang bulong ng isang babae, "Tulungan mo ako!" Sa takot, tumakbo siya palabas ng kwarto at hindi na bumalik. Mula noon, mas naging maalab ang takot ng mga residente sa nalimot na palapag. Ang mga kwento ng kanilang mga karanasan ay nagbigay ng bagong dimensyon sa alamat ng gusali. Maging ang mga bagong residente ay nakaririnig ng mga kwentong ito at hindi maiwasang magduda sa kanilang kaligtasan. Ang gusali na dati simbolo ng modernong pamumuhay ay naging sentro ng mga kwentong nakakatakot at misteryoso. At sa kabila ng lahat ng pagsisikap ng pamunuan na itago ang mga kakaibang pangyayari, patuloy na nabubuhay ang alamat ng nalimot na palapag, isang paalala na may mga bagay sa mundong ito na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya at teknolohiya. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan niyo ang kwento na ito, huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe. Ang inyong suporta ay napakalaking tulong para makagawa pa ako ng mas marami pang ganitong klaseng content. Samahan niyo ako sa bawat misteryo at kakaibang kwento ng buhay. Ako nga pala si Sais at excited akong makasama kayo sa mga susunod na kabanata. Kaya, subscribe na at huwag palampasin ang susunod na video. Hanggang sa muli!